Good morning. Nasaan yung mga aso? Paliguan mo at maglalaro kami mamaya, ha? Ah, pakikuha mo nga yung magazine. Opo.
Hi, Ma!
Morning. Saan ka na naman galing? You're all wet, iho. Hindi ka man lamang nagbihis.
Ma, namasyala kami ni Gemma.
Hindi ka na tumitigil dito sa bahay, ha?
Ma naman, malapit na matapos ang bakasyon. Sinasamantala ko lang. Total next week enrollment na namin, di ba?
O ano bang magiging course mo this time?
Hindi ko nga alam kung Archi ba o biology.
Iho, magsishift ka na nga lang, hindi mo pa alam kung anong course ang kukunin mo.
Ano ba mas maganda?
Siguro biology, para matuloy mo sa medicine.
Biology?
Mm-hmm.
Pwede.
Baka next year magsishift ka na naman, ha?
Hindi, Ma. Sigurado na ako. Archi.
Akala ko ba biology?
O nga pala, no? Si Papa. Nasaan?
Nasa munisipyo na.
Oo nga pala, punta ako muna.
Oh, wait, wait, wait! You sit down. You finish your breakfast. Sit down muna.
Hindi, Ma. Busog na ako. Thank you, bye-bye.
Eric! Eric, may babalita ako sa'yo.
Oh.
Uy, all right to ah.
Ano?
Bagay?
Ano nga ibabalita mo?
Hoy, yung shota mo. Si Linda. Ayun, may ibang shota. Si Gary, yung basketball player.
So?
Anong so? Ayan, nakarma ka. Nakahanap ka ng katapat mo. Manloloko ka. Nanloloko ka ng chicks. Ngayon, niloko ka ng chicks mo.
Okay lang yun.
Ano? Ang labo naman yata nun.
Hindi.
Niloko ka na nga, tapos okay lang yun.
Hindi malabo yun, okay? Ganito lang yun, okay? Basta ang importante, maging masaya siya pag magkasama kami. Tapos, pag hindi kami magkasama, di bahala siya maghanap ng iba.
Ang labo talaga ng utak mo, Eric.
Same goes for me. Pag hindi ka siya kasama, okay rin lang maghanap ako ng iba.
Bahala ka.
Oo, halika na, halika na.
Uy, sandali, sandali. Saan naman tayo pupunta?
Kina Pia!
Uy, ano naman gagawin natin dun?
Tulungan mo ako manligaw doon. Tara, tara, tara. Malayo pa yun.
Ha?
Naku! Flat.
Eh, di palitan mo.
Eh, hindi nga ako marunong mag-ayos ng flat eh.
May reserba ka ba?
Meron. Sa trunk.
Ah. Hoy, mister. Baka gusto mo naman akong tulungan.
Kayang-kaya mo na yan. Saka bilis-bilisan mo naman, oh. Naghihintay na si Pia.
Hoy, alam mo ba yung sinabi ko? Hindi kita ilalakad dun sa babaeng yun. Bahala ka.
Santi!
Siya nga pala para sa'yo. Ito pa.
Salamat, ang ganda. Halika, halika. Pwede kami dun?
O sige, basta huwag kayo magtatagal, ha?
Sige. Salamat ho.
Dito tayo.
May mga comics din ako dala.
Salamat.
Pasensya ka na kung hindi kita nadadalaw na madalas.
Alam ko naman na busy-busy ka sa pag-aaral mo eh. Ilang buwan na lang gagraduate ka na. Matutupad na rin ang mga pangarap natin.
Yun ay dahil sa tulong mo. Pero kung hindi dahil sa akin.
Huwag mo nang isipin yan, Sandy. Makakasira lang yan sa konsentrasyon mo. Mas pipiliin ko pa rin na ako ang nandito imbis na ikaw. Aaminin ko mahirap ang buhay dito. Kung minsan nga parang gusto ko nang sumuko, parang di ko na kaya. Kaya kahit na pinabayaan ako ni Inay, at hanggang ngayon ay wala pa rin linaw ang kaso ko, hindi ako nawawala ng pag-asa. Dahil alam ko na pagkatapos ng lahat ng ito, nandiyan ka. Hindi mo ako pababayaan. Hintayin mo ako, hindi ba? Kahit anong mangyari, tayo pa rin. Huwag kang malulungkot, Sandy. Hindi magtatagal, magkakasama din tayong dalawa.
Jessie! Ano nangyari sa'yo? Pupunta ka rin pala dito, hindi ka pa sumabay sa amin. Meron ka bang kasama? Sino kasama mo?
Oo. Yung mga bags ninyo, hindi ako magbibitbit niyan.
Ano nga yung bag ko?
Kunin niyo.
Ano na? Thank you. Pare, sigurado bang dito tayo pupunta? Eh, mukha namang hindi resort to eh. Mukhang disyerto to eh. Pare, hindi ko pinangarap pumuntang Saudi.
Eh, summer kisses ang sabi ni Malu eh. Eh di yan ang resort.
Ay nako, palagi na lang kayo nagtatalo.
Aray!
Hindi na balik kahit na mukhang hindi resort, basta maraming chicks. Aray ko.
Umiral ka na naman, umiral ka na naman.
Kaya hindi ka tumatangkad eh.
Batangkad ko na naman inaano mo, ha?
Gusto mo talaga ng chicks?
Siyempre gusto ko ng chicks.
Chicks na patay, gusto mo?
Chicks na balyena. Nagpapatawa ka, ha?
Jessie, you remember ang pamangkin ko si Malu? Malu ang tita Jessie mo.
Hi, Tita.
Hello. You like rice? Oh, kumuha ka na ng plato mo, sumabay ka na, okay? Kanin.
Okay lang.
Tao po. Wow, pare, ang sexy.
Oy, Roy! Akala ko sa isang linggo pa kayo darating.
Papansin ka na naman, oh.
Oh, bunso Washington, ba't di niyo kasama si Jan?
Iniwan na namin si Jan sa Manila. Alam mo namang, sabik na sabik na ako sa'yo, no?
Tita, sila yung mga sinasabi kong kaibigan kong taga Maynila. Siya si Roy.
Magandang hapon ho.
Magbabakasyon daw sila dito sa atin eh. Dito sila mag-i-stay sa resort natin.
O sige, tawagin mo na si Maning at sabihin mo asikasuhin sila.
Ihatid ko na sila, tita.
Alam mo, kalug din niyang pamangkin kong yan eh. Mana sa tita niya. <laughs> At saka nandito siya every summer. Kaya nga natutuwa ako nandito ka. May kasama kami.
Swimming?
Siyempre.
Pare.
Ha?
Mang Maning!
Teka, teka, teka,
Ayun o, laki ng dagat. Nagtatanong ka pa kung may tubig.
Saan ba ang kwarto mo?
Doon, sa dulo.
Sinasabi may inom.
Eh kami.
Ano? Ikaw.
Diyan, sa cottage.
Doon? Aba, malapit ah. Eh di pwede kitang bisitahin paggabi sa kwarto mo.
Loko.
Aray!
Tara na, tara na, halika na.
Sigurado ka ba yan ang cottage namin?
Walang tao dyan.
Hindi matutuloy ang kasal niyo ni Richie, ano?